Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Abay, iba na ang hangin sa Malacañang ngayon. Pangulong Bongbong Marcos mismo naglabas ng top fifteen contractors na may hawak ng pinakamaraming flood control projects sa buong Pilipinas. At teka lang ha, kasama sa listahan, SunWest Incorporated na ayon nga raw sa ilang ulat, konektado di umano raw kay Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. At syempre, alam natin na bahagi ito ng House leadership na malapit kay Speaker Martin Romualdez. Tanong, transparency move lang ba ito o nagkakabakbakan na sa loob? Base mismo sa presidential broadcast, ipinakita ni P B M ang listahan ng malalaking kumpanya na halos hawak na ang flood control projects sa bansa. May mga pangalan na paulit-ulit sa bawat rehiyon nga raw. Ibig sabihin, iilang contractors lang pala raw ang nakakakuha ng pinakamalalaking parte ng budget. Kasama dito ang Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega Gen Contractor and Development Corp, Saint Timothy Construction Corporation, E G B Construction Corporation, at eto nga, SunWest Incorporated na ayon sa mga ulat, konektado di umano raw ito kay Congressman Zaldy Co. Ngayon, hindi naman sinabi ni P B M na may anomalya ha. Wala siyang direktang akusasyon. Pero syempre, kung bigla kang maglalabas ng ganitong listahan sa publiko, alam mo na, magkakaroon yan ng political ripple. Bakit naman raw ito nasabi? Kasi si Congressman Zaldy Co malapit sa House leadership nga raw. At kung may tension man sa pagitan ng palasyo at ng ilang leader ng Kamara, eh ito ang tipong move na magpapainit ng sitwasyon. Question sa inyo, Kung ikaw ang nasa House leadership, masaya ka ba na may ganitong listahan na inilabas sa media? O maiinis ka? Alam nyo mga katinig ko, noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kapag may ganyang listahan, hindi na yan inilalabas pa sa publiko kung walang kasamang aksyon. Si P R R D, diretso utos, diretso investigasyon, hindi masyado sa press conference. Aksyon agad! Kaya tuloy, tanong ng ilan, ito ba'y transparency lang o isang paraan para magpadala ng mensahe sa ilang kaalyado na baka kailangan ng mag-ingat? Posibleng dito magsimula ang mas malawak na audit ng C O A. Posible ring magkaroon ng hearing sa Senado o Kamara kung haharapin ito bilang issue ng public funds. At kung titingnan natin ang political landscape ngayon, hindi imposible na ang ganitong move ay simula ng unti-unting pagkalas ng ilang political alliances. Sa inyo mga katinig ko, may naamoy ba kayong pagkakalaglagan sa pagitan ng ilang leader? Comment nyo sa baba, mga katinig ko. Isa lang malinaw dito. Hindi biro ang pondo ng flood control projects sa bansa. At kung iilang kumpanya lang ang paulit-ulit na nananalo sa malalaking kontrata, kailangan siguraduhin na tama ang proseso, patas ang bidding at transparent ang lahat. Sa panahon ni P R R D, mabilis ang aksyon pag may ganitong usapan. Sa panahon ni P B B M, mas bukas sa media ang mga detalye. Alin ang mas gusto nyo? Yung tahimik pero mabilis o yung maingay pero detalyado? Para nga sa ilan, mas gusto natin parehong transparent at mabilis. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Honorable Mayor Benji Magalong, Sir, ikaw po sana dapat mag-lead ng investigation ng mga ito. Sana nga lang po mabigyan ka ng pagkakataon na hawakan ang investigation. Yung flood control, bakit hindi nyo tignan sa bawat project na pinagawa kung may silbi ba talaga or ginawa lang kasi may budget at pinagkaperahan lang?
May flood control ba na yung level ng tubig ng pagtatapunan ay halos pareho lang sa level ng tubig na pinanggagalingan ng tubig? Para ginawa lang pero hindi alam ang sitwasyon ng lugar. Eh, paano? Binabaha. Dapat Senado ang nag-imbestiga dyan sa mga yan. Kasi pagkamara, wala rin mangyayari dahil kasamahan nila yung may mga may-ari niyan. In-expose nga. Tingnan nga natin kung ano kasunod niyan. Malamang magpapakitang gilas kuno sa dami ng investigations at probings pa yan, insertions and realignment. Kukonsumo ng mahabang panahon at malamang sa matabunan na lang tong issue na to hanggang sa makalimutan na lang at mai-divert na naman sa mga Duterte ang sisi. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!